Nay, ano tinda niyo?
Ito po.
Gulay?
Opo.
Nay, gutom ako. Hingi ako konti barya para bumili ako pagkain. Baka meron kayo, Nay. Ibibigay sa akin. Meron kayo?
Ito lang po.
Magkano po?
Eh, ano lang, dalawa pa yung pinagbintahan ko.
Ah, dalawa benta niyo. 40 lang benta niyo. So,
20, 20, 20 lang po. Ito na lang isa para mayroon din ako pambili ng ano.
Ah, ante sa akin, tapos para meron.
20, 20 lang naman kasi itong
Ah, so para meron din kayo. 20.
Pagkain.
Salamat. Salamat sa tulong nyo.
Sige po.
Sana babalik sa inyo yung blessing mas malaki susunod, di ba, Nay? Thank you, Nay. Salamat, Nay. Okay. Nay, Anong tinda niyo?
Ay, sir. Po, lahat. Ano,
Magkano to, Nay?
20, 20 po.
Bili ko na lang paninda niyo. Para uwi kayo sa bahay.
310.
310. Wala na, Nay.
Wala na po.
Bilhin ko na lang kasi maganda din kalooban ninyo. Sobra kayo mabait. Kasi pag may tao, maglapit sa inyo, tulong niyo rin, di ba? Pag kailangan ng tulong. May nagtao ba nagtulong kayo na yun araw kanina?
O, mayroon po. Kanina.
Sino tinutulong niyo?
Yung ano, yung nandun sa plaza. May nag-ano.
Dito. Nay, dito meron din?
Oh, Wala po, yung nagbili lang sa akin.
O wala? Hindi, dito may tao na pulubi.
Ay, oo, mayroon po.
<laughs> Meron.
Kalimutan ko na kasi alam mo naman na matanda, matanda na.
<laughs> Okay. <laughs> Okay lang, Nay. Magkano bigay niyo?
20 po.
20 bigay niyo. Ah, kilala niyo siya?
Hindi po.
Ah, sino ba siya, Nay? Filipino, foreigner? O, kilala kung sino? Ah, sige, Nay, 310, di ba? Bilhin ko na lang para uwi na kayo, magluto kayo, Nay.
Wala akong ibarya po dyan.
Wala kayo barya? Sa inyo na lahat. Okay na, Nay.
Hindi ko naman pinagpaguran, sir. Yung ano lang yung tinda ko, yun lang.
Ito lang. Okay, Nay.
Kasi yung pinag, ano ko, yun lang ng ano sana. Kasi wala akong pangbarya dyan.
Kung ano yung paninda po, ano, yun lang. Ayaw niyo sobra.
Oo.
Okay, Nay, pero hindi kayo naghingi, di ba? Ako nagbigay. So, okay na yun.
Salamat, sir.
Okay lang, Nay.
Nang marami kasi ang buhay namin.
Ang hirap na yun. Okay, Nay. Tulong ko kayo, Nay. Ito na, bigay ko sa inyo.
Pero wala pa akong pambayad sa iyo ito.
Okay nang, Nay, bigay ko lang, hawak niyo lang.
Ang dami naman, sir.
Okay na.
Kasi ganito lang ang buhay ko. Magtitinda lang.
Okay na eh.
Naman, sir.
Sobra.
Ito lang isa. Salamat, sir. Marami.